Kita ninyo guys. Dili ora nila katago dad uy. Dali ra kay sila katago. <laughs> Oh guys, tawa guys. Oh. Oh guys. Oh guys. Ami agi, amazing kaayo unsa ni sila. Magpa-play dead sila.
Ang gagmay ba, no? Daghan kayo.
Nang usa kay nakakuan siya na, na pa-play dead siya o wa siya nilihok jud. Grabe. Daghana nila.
Hmm. Ito, ito, namalik na po dito eh.
Hmm?
Nalakaw, daghan kayo.
Nagpapatay-patay lagi sila, papatay-patay. No, wa siya katago. No, no.
Ito, kasaga, no? Kuan, oh, lambay, di sa lambay, lambay man karan natin.
Unsa ka ni sila klase? Huh?
Lambay guro na.
Numali ka pa dito. Awa guys, perti kini daghan na ha. Daghan kay na ha kana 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 gagmay kay akong daganon ha.
May biscuit ni, nangatagak na iyo.
Kupti kupti kupti.
Naglisod ko. Kaya ko eh.
Ayun na ta. Uy, in out ta. Ay sa kay ako pandaganon ang kuan nak. Ako pandaganon sila nak tawa. Awa. Awa daghan kayo. Wow. Awa, nawagtag kalit. Awa, nawagtag kalit. Dali kay sila makatago. Ha? Te. Wow. Grabe, nanago sila ana sa kadaghan nila. Hindi na mapakita. Ala te, maamis jud ka te. Kasag nga kuan, kasag siyag porma ba, pero mandali ra kay makadago. Tura tara, nang gawas ay taray, nang gawas, daghan kayo, nang gawas. Awa ha.
Daghan kaayo nya mawagtang rag kalit. Wagtang rag kalit. Na. Nya pagkahuman mga wagtang. Kusog kay manago. Like tao oh. Grabe la tago jud. Na. Play dead ayon, manggawas din tong uban ron. Ari ta magtalikod, be, ari ta magtalikod. Ay, ti, daghan kay na sila dira, ti. Dira na. Ha? Tara, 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 tara. Tara. Oh, daghan kayo.
Ay, manguan man ni.
Ha? Unsa na?
Awa, di man ni manguan kay wa man ni paak.
Naipaak ti, uy.
Ha?
Naipaak.
Lambay lagi. Gagmay pa kayo ba?
Unsa na siya nga klase?
Mod mo lambay ni ini kanang dako-dako na pero kanay gagmay pa.
Daghan na, uy, grabe.
Lambay mo niya, bargluno no.
Lingawan ako ginukdanay nila. Ay, na
No ah, naa di paak uy. Dira yung paak ay.
Lambay lagi.
Ah, daghan kaayo. Ya, kabaw sila matago dayon. No, no, no.
Hmm, suksok.
No.
Kana ba mga vlogger nga kanang daghan kayo nagpuniton ra?
Taw, taw, taw. Nanggawas sila, ti. Nanggawas, nanggawas na. Perti kay daghan na. E pagkahuman, kabantay sila nga naitaw. Nanggawas, nanagog balik. Tawa na nanggawas. Perti lagi kay pagkadaghana.
Ano di manago gid sila.
Oh, oh, nago lagi sila.
<laughs> Manago sila.
Tara, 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 nanggawas, nanggawas. Ay, amazing kayo. Na, nagpa-play dead, te. Ay, tanawa, te, tawa, te, tawa, te, na, naghayang. Na, nagpapatay-patay. Na, na, na. Papatay-patay siya, kunuhay.
Ang dito kay dali ra siya kas kila katago kay kuan man.
Mm. Oh, daghan kaayo. Oh, na.
Nindutag dako dagko pa nino.
Hmm.
Daghan siya.
Lingawan ako eh. Tatay na, na, tatay, nanggawas ti, tawa, te. Nanggawas, nanggawas.
Wala na ko ha, di ba manago na.
Hmm.
Ay, paragana ti.
Padaghana sa te, padaghana sa, padaghana. Daghan kay ni sila. Na, dire, wa jud ang lihok man. Wa man jud ang lihok dire, papatay-patay jud.
Oh, sorry to. Ay, to daghan ka nagkapanaw no.
Oh, daghan na bitaw ay.
Nas tubigan.
Ah!
Nalingaw na siya lakaw-lakaw ganina. Dara pa ko dayon.